Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, tignan nyo yung diskarte ng magtitay, oh. Tignan nyo. Ah, unli si Enzo. Si Mama ko hindi unli. Tignan mo.
<laughs>
Parang walang nangyari, parang walang nangyari. Tignan mo, oh.
Siguro alam na ng mga Korean ano. Hinayaan na lang.
Ay, oh. Oh. Grabe, guys, ano, pinagbabawal na
Hindi naman siguro bawal yun, pero importante maubos.
yung guys, ha.
Oh.
Ito ang bawal. <laughs> Nagsayang.
Oh.
Ah.
At kung ako'y mag-aasawa, aha, aha, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko,
Ano?
Ang babaeng katulad mo, chismosa, bungangera.
Anak ka ng
Yun lang.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat natin tularan.
Hmm.
Shoutout sa mga teachers ko dyan na binagsak ako. Ma'am, sir, irregular students na ako.
Kaya pala ang sipag mo mag-aral, irregular ka pala. Basta next time mag-aral ka lang maayos, ha? Very good.
Okay lang yun. eighteen naman siya. <laughs> Loko. After a long, tiring day. Inupuan ba naman? Ang mahal na upuan yan. Inupuan yung Starlink. <laughs> Lagot ka.
Uh, naniniwala po ako sa kasabihang, kesa mapunta ka sa iba, mamatay na lang tayong lahat.
Uy! Huwag naman. Ikaw na lang. <laughs> Ano yan?
Hindi totoo yan.
Be, kunyari nasa bar ka, tapos may lumapit sa yung babae.
Oh. mm.
Anong gagawin mo?
Wala.
Sure ka?
Oo.
Sige, ah, kunyari ako yung babae. Tapos lapit ako sa'yo.
oh. Sige.
Okay. Ay, so... Liza nga pala.
Jared.
Oh, ganun gagawin mo?
Mo?
Kunwari nga lang. Ano ka ba?
Galing mo naman.
Mga ganun talaga si Kuya.
Tinatablan din pala ako ng pangungulila.
Ah.
Oh, akala ko maangas ako, men.
Ah.
Na. Mong sarap. King ka. Ang sarap-sarap mo.
Pinakamasarap na pakiramdam.
Good night, Pani.
Real test kong tulog na talaga.
Yata ito. Tingnan nga natin. Ah, taas yan ha. Pag tulog niyan, hindi yan bababa.
<laughs>
Pag gising yan, bababa to. Tingnan ko nga.
Ay, naku, mga bata talaga. Mukhang tulog na talaga.
Hindi totoo yan. Tulog na nga yan. Tingnan natin sa pit.
Tatawa yung katabi.
Tingnan natin sa pit. Taas yan pag di yan, ano, pag tulog na. Bababa yan pag, ano, gising pa yan. Ito nga. Oh, tulog na nga yan. Tulog,
Tulog na talaga. Hayaan mo na lang. Oh, mahimbing na tulog.
Tulog na yan, eh. Oh.
<laughs> Cute naman.
Ate, tingnan mo, tumutunog do. Ano? Kaya mo yan, te. Tingnan mo. Tingnan mo, te. Tingnan mo. Oh, kaya mo yan. Ikaw nga. Ikaw nga, te.
Daming talent sa lahat si Joy Joy.
May ngipin kasi ako. Ganon? Oo, ganyan kasi. Oh, tumutunog ah.
Paano, paano, paano?
Oh, tingnan mo, tingnan mo. Ay, oh, diba? Ikaw nga. Ang galing nga. Ikaw nga.
Hindi ako marunong eh.
Gusto mo palit ang ulo.
Palit daw ng ulo.
Ganito kasi, oh.
Ah, ah ganun pala yun.
Bago siya na-discover na talento niya.
Siyempre, umutot.
Nabantayan sa'yo cellphone ng classmate mo. Kala niya sira. Hmm. Oh, buti na lang. Nabutan pa.
Ano naman may galing nasaktan ako, Maring.
Salamat ah.
Oh.
<laughs> Basura pala. <laughs> Pagod pa siya. <laughs>
Mabigyan pa nga na ang ganito piring nga natalalia ito goreng di ba?
Sayang naman. <clears throat> May mga nakikialam talaga yun.
Guys, kamusta kayo dyan?
Ako ito, lalong gumaganda.
Hindi totoo yan.
<laughs> Di daw tulo.
Ano ba trabaho mo, Kap, sa P N P?
Totoo.
Naghahanap po ako sa P N P ng boyfriend.
Ba?
Yan po ang ginagawa ko sa buong P N P.
Yan palang ginagawa niya parati.
Naghahanap ako. Sa mga nagtatanong bakit ako parati na sa mga office ng pulis.
Mm.
Ang totoo po niyan, ang ginagawa ko, tinitignan ko kung sino sa mga pulis ang binata na mga gwapo. Mm-mm.
Talaga?
Maraming gwapong pulis, kaya kalamihan dyan, mga may jowa na ang naman agawin ko yan. Di ba?
<laughs>
Huwag ganun. Ha?
Hindi kong pumayag.
Naghahanap po ako ng gwapong pulis na hindi ako lolokohin, hindi ako sasaktan, at hindi ako iiwanan, na willing tanggapin ang aking pagka-virgin.
Wow. Talaga?
Kaya ako naghahanap ng pulis.
Ano bang pake mo kung gusto kita? Eh di gumanti ka.
Ah.
Wala ka pala eh.
Okay naman.
Labas ako. Labas ako.
Kanang dikit lang inyong pader pero wala kay imbita sa silingan. Okay lang, may ulam, may ulam ka naman. <laughs> Kawawa naman. Tapos naamoy mo yung lechon nila, ano.
Ligo tayo sa dagat, ah.
Yung tibak, Choy, baka makalimutan.
Magtitibak ka? Kanina ba yung tibak?
Panlala, pambabae.
Pambabae lang? Oo. Walang lalaki.
Kasi ang lalaki kasi hindi nagsusot ng tibak.
Tomboy ako eh. Hindi ako lalaki. Tomboy ako.
Oo.
Ay, tomboy ka?
Oo, kaya tomboy ka?
Oo. Siyempre. Hmm? Yung mama ko lalaki. Oo.
Boss, liwanag niya na.
Siyempre, dapat safe tayo.
Grabe taillight oh.
Talaga namang yung kagabi, yung helmet natin pang motor, dapat ngayon, taillight natin pang sagaran din. Ah,
Pang ano yan eh, pang tiyanggi yan eh.
Hindi yan, boss.
Pang
Pang safe lang yan.
Safety ah.
Hmm.
Dapat yung busina mo, ano eh, pang ano,
Hindi, may busina
Pang truck.
pang truck.
Pang
Parang nawawala na yata tayo. Saan mo ba ako dadalhin? Hindi yata ito yung daanan. Kuya, ikaw lang.
Pasensya ka na, ma'am. I-U-turn na lang kita.
Anong iuturn pinagsasabi mo? Virgin pa ako, hindi pa ako nakaranas. Ano ibig sabihin mo ng ganyan? Huwag ka naman ganyan, kuya. Ang bastos mo naman.
U-turn ba? Yung ibig ko, hindi ko kasi kabisado kasi dito eh.
Ah, akala ko.
U-turn. Ano ka bate?